Magandang umaga, class!
Magandang umaga, class. Magandang umaga po, mga
Magandang umaga po!
Mga guro.
guro.
Maaari na kayong umupo.
Salamat po.
Kumusta naman ang inyong mga umaga?
Mabuti po.
Mabuti naman kung ganon at ito'y aking ikinagagalak dahil nagkaroon kayo ng magandang gising. Ngayong araw ay may panibago na naman tayong paksang pag-uusapan. Alam niyo ba kung ano yon?
Ano po yun, ma'am?
Ang pag-uusapan natin ngayong umaga ay tungkol sa pagtataya. Alam niyo ba kung ano ang pagtataya?
Pagtataya? Ano po yun, ma'am?
Ito ay isang paraan upang masubok kung ano, kung ano at gaano na kayo natuto sa ating mga aralin.
Tama si Ginang Sorosa, class. At maraming uri ng pagtataya. At bawat pagtataya ay may sariling layunin. Isa na sa halimbawa ay ang aptitude test, norm reference as um, test, objective test, subjective assessment, at ang panghuli ay ang proficiency test, na kung saan ito ay ating tatalakayin ngayong araw.
Ang dami naman pala.
Paano po namin ito lahat matutunan?
Huwag kayong mag-alala dahil tatalakayin natin yan mamaya lamang.
At tandaan, ang pagtataya ay hindi lamang isang pagsusulit. Ito ay tumutulong sa atin upang umunlad at matuto.
Alam naman natin na sa bawat pagsilang ng isang tao ay patuloy silang sumasailalim sa proseso ng tinatawag nating pagtataya. Ito ay isang paglalakbay na puno ng mga hamon at mga balakid. Ang tagumpay ay maihahambing ko sa isang hagdanan sapagkat alam naman natin na ang pagkamit ng tagumpay ay hindi basta-basta nangyayari sa isang tulugan lamang. Bagkus, ito ay nangangailangan ng panahon, maraming pasensya at maraming pagtitiis. Sa tulong ng ating mga magulang, ng mga taong nakapalibot sa atin, lalong-lalo na ang ating mga guro na siyang nagbibigay ng gabay. Noong mga bata pa tayo, ang ating mga magulang ang tinatawag nating pangunahing guro. Bakit? Dahil sila ang nagtuturo sa atin kung paano magsalita at paano maglakad. Kaya't bawat hakbang na ating ginagawa, bawat salitang ating binibigkas, ang ating mga magulang ay patuloy na nagmamasid, nagsusuri at nagbibigay patnubay. At kapag tayo naman ay pumasok sa formal na edukasyon, ang ating mga guro ang nag-oobserba sa ating pag-unlad at pagkatuto. Kaya't sa bawat aralin, tayo ay patuloy na sinusuri, tinataya at binibigyang pagkakataon para matuto. Ngayon Ay pag-uusapan natin ang isa sa mga konsepto sa teorya ng pag-aaral ni Lev Vygotsky. Ito ay ang Zone of Proximal Development. Ito ay isang ito ay tumutukoy sa distansya sa kung ano ang kayang gawin ng isang mag-aaral nang siya lang mag-isa at sa kung ano ang kaya niyang gawin sa tulong ng mas may kaalaman na individual o more knowledgeable others.
Ma'am, pakibukas po, Mami.
Ano ba ito, batang to? O, ikaw nang bahalang magbukas niyan. Yan ang halimbawa ng Zone of Proximal Development. Sa ginawa ko, binuksan ko ng konti ang plastic nang sa gayon ay tuluyan ng mabuksan ito ng isang bata. At sa pamamagitan nito, sa susunod ay may pagkakataon na siyang o kaya na niyang buksan mag-isa ang plastic at kaya niyang kumain nang hindi na nangangailangan ng tulong ng mas nakakatanda sa kanya. Ngunit ano nga ba ang kaugnayan ng Zone of Proximal Development sa konsepto ng pagtataya? Mahalagang matuklasan ang Zone of Proximal Development ng isang mag-aaral upang ang isang guro ay makapagbibigay ng tumpak, epektibo, at nakatuon na paraan ng pagtatasa upang uh, mahasa ng husto ang kakayahan at ang pag-unlad ng isang mag-aaral. Sa pamamagitan din ng Zone of Proximal Development ay matutukoy natin ang kahinaan at kalakasan ng isang mag-aaral. Naintindihan niyo lang ba?
Opo.
Ang pagtataya ay isang gabay, napakahalagang gabay upang malaman kung gaano nga ba natuto o gaano nga ba kaepektibo ang mga gawain na ginagamit upang tulungan ang mga mag-aaral na lumampas sa kanilang um, kasalukuyang kakayahan at tungo sa mas higit pa. Dapat natin tandaan na ang pagtataya ay hindi lamang nagtatapos kapag tayo ay nagtapos na na ng pag-aaral. Bagkus, ito ay pinagdadaanan pa rin natin kapag tayo ay naghahanap ng trabaho o di kaya nagpapaunlad sa ating mga karera. May iba't ibang uri ng pagtataya. Ilan lamang sa mga ito ay ang mga sumusunod.
Isa sa mga uri ng pagtataya ay ang norm reference test. Kapag sinasabi natin norm reference test, dito ay ang guro o ang guro ay nagkukumpara sa mga nakukuha ng isang estudyante. Halimbawa, ang norm reference test ay ito ay ang pagsusuri na kung saan ay kinukumpara ang kuha o ang marka ng isang estudyante sa iba pang estudyante. At sa katunayan, class, ang norm reference test ay may inihanda ako ditong apat na halimbawa. Una ay ang N A T, pangalawa ang I Q test, pangatlo ang college entrance exam, at ang panghuli naman, class, ay ang job interview. Ngayon ay tuklasin natin kung ano nga ba ang, pa-, ang norm reference na N A T. Kapag sinasabi natin N A T o ito ang National Achievement Test, ito ay sinasagawa ng DepEd o ang Department of Education sa Pilipinas, na kung saan dito ay malalaman mo o maisusukat ang academic performance ng isang estudyante sa pamamagitan ng mga asignaturang matematika, agham, Filipino at iba pa. Dito, ang nakaka Um, ranas ng National Achievement Test ay ang grade six at ang grade ten. Sa grade six ay nasusukat ang kanilang mga katalinuhan bago sila tumungo sa sekundarya. At ang grade ten naman ay ang bago sila, um, tumungo sa senior high school. Ngayon naman ay ang pangalawang halimbawa ay ang I Q test o ang tinatawag na Intelligent Quotient Test. Pag sinasabi nating I Q test, class, dito nangyayari o naisusukat ang katalinuhan ng isang estudyante o ng isang mag-aaral. Halimbawa, ang isang guro ay nagbigay siya ng isang, um, pagsusulit na kung saan dyan masusukat ng isang guro kung may, um, kaalaman ba ang isang estudyante. Naintindihan niyo ba, class? Magaling! Tumungo na tayo sa pangatlong halimbawa. Ito ay ang College Entrance Exam. Ang College Entrance Exam ay nakakaranas ang, um, grade twelve student bago sila tumungo sa kolehiyo. Bagkus o ngunit, hindi nila makukuha ang kurso na kanilang gusto kapag hindi sila makakuha ng College Entrance Exam. Halimbawa ay ang Negros Oriental State University o ang Um, sa Occidental ay ang Central Philippine, Philippine State University. Bago ang estudyante makakuha ng kanyang kursong ang pinapangarap, ay kinakailangan munang kumuha sila ng college entrance exam para malaman kung ikaw ba ay angkop sa programang ito o meron ka bang maidudulot na, um, positibo sa kanilang paaralan. Ngayon ay ang panghuli ay ang Job interview. Itong job interview ay um, nararanasan o nangyayari kapag tayo ay um, nag-a-apply ng isang trabaho na kung saan ay bago ka makuha sa isang posisyon na iyan ay nangyayari ang job interview. Tinatanong ka muna kung ano ang kakayahan mo o ikaw ba ay um, nararapat sa isang posisyon na gusto mong applyin. Ngayon class, ano nga ulit ang apat na halimbawa ng norm reference test, N A T, I Q test, college entrance exam, at ang panghuli ay ang job interview.
At ang pangalawang pagtataya na ating tatalakayin ay ang aptitude test. Ngunit bago ang lahat, ano nga ba ang aptitude test? Ang aptitude test, ito ay mga pagsusulit na idinisenyo upang sukatin ang potensyal ng isang tao na magtagumpay sa isang partikular na larangan. Kadalasan dito ay yung mga taong walang nakaraang pagsasanay. Sinusukat nito ang kanilang likas na, likas na, uh, likas na kakayahan at kognitibong kasanayan. Ang aptitude test class ay binubuo ng iba't ibang uri. Una na rito ay ang Numerical Aptitude Test. Ano nga ba ang Numerical Aptitude Test? Sinusukat nito ang kakayahan ng isang tao na magtrabaho gamit ang numero, mag-interpret ng data at maglutas ng problema na may kinalaman sa numerical na impormasyon. Pangalawa class ay ang Verbal Aptitude Test. Ang Verbal Aptitude Test, sinusukat nito ang kakayahan ng isang tao na makaunawa, magamit ng wika ng epektibo. Kabilang dito ang pagkaunawa sa pagbasa, bokabularyo, gramatika, at lohikal na pangangatwiran na inilapat sa nakasulat na impormasyon. Pangatlo ay ang Logical Reasoning Test. Sinusukat nito ang kakayahan ng isang tao na mag-isip ng kritikal at makilala ang pattern at maglutas ng problema. Pang-apat ay yung tinatawag natin na Abstract Reasoning Test. Ano nga ba ang Abstract Reasoning Test class? Sinusukat nito ang kakayahan ng isang tao na makilala ang pattern at ang relasyon nito sa mga abstract figure o mga simbolo na naka simbolo nakabilang dito. Yun lamang class, at ang pangatlong pagta- pagtataya ay pagpapatuloy ni Binibining Niña Lynn.
Class, ang ating namang pagtataya na tatalakayin ay ang subjective assessment. Ang subjective assessment, class, ito ay nangangailangan ng personal na opinyon o personal na pananaw ng isang estudyante o isang individual hinggil sa isang partikular na topiko o katanungan. Halimbawa na lamang nito sa pagtataya ay gumagamit ng open-ended questions. At mayroon rin tayo ditong halimbawa, class, na kung saan ito ay ang essay, portfolio, at oral presentations. Na kung saan sa portfolio, class, ikaw ay maaaring uh, maglikom ng mga iba't ibang imahe o dokumento na kung saan dito makikita mo kung ano nga ba ang kaunlaran na iyong nakamit. At sa essay naman, kagaya ng sinasabi ko kanina, gumagamit ito ng open-ended questions. At ang oral presentations naman ay ito ay gumagamit rin ng open-ended questions na kung saan ang iyong sagot ay nakabatay sa iyong personal na opinyon o personal na pagkaunawa sa isang partikular na topiko. Lagi lamang tandaan, class, na ang subjective assessment, ito ay nangangailangan ng personal na interpretasyon at hindi ito madali sapagkat kinakailangan itong suriin ng mabuti upang mapatunayan na ang pahayag o kaalaman na iyong ibinabahagi ay tama o wasto. Yun lamang, class, ang tungkol sa subjective assessment.
Ang susunod naman na tatalakayin na isang uri ng pagtataya ay ang objective assessment. Ito ay isang uri ng pagsusuri na kung saan o pagtatasa na kung saan ay ito ay hindi nakabase sa sariling opinyon ng tagapagsuri, kundi ito ay nakabase sa katotohanan, datos at isang obserbasyon ng isang tagapagsuri. At ito ay madalas na nakikita sa kung saan ito ay madalas nating uh, nararanasan kapag tayo ay nagkakaroon na ng isang pasulit sa klase. Halimbawa nito ay ang fill in the blanks. Ito ay ang mga patlang na kung saan ikaw ay magdadagdag ng mga sagot sa mga katanungan ng isang pagsusulit. Ang pangalawa naman nito ay ang true or false test. Ito ay magpipili ka lamang kung ito ba ay makatotohanan o hindi base sa iyong impormasyon na sasagutan. At ang pangatlo naman ay ang matching test. Ito ay magpipili ka lamang kung ano dapat ang isang sagot sa tamang isang sagot sa isang tanong sa isang pagsusulit. At ang panghuli naman ay ang multiple choice. Sa multiple choice naman ay maaaring pumili ng isang tamang sagot na naaayon sa kung ano ang tinatanong sa isang pasulit.
Ngayon naman sa panghuling halimbawa ng pagsusulit na aming inihanda sa inyo ay ang proficiency test. Ano nga ba ang proficiency test? Ito ay isang pagsu- pagsusulit kung saan sinusukat ang kakayahan ng tao, ang kanyang karanasan at kakayahan at kasanayan upang gawin ang isang partikular na trabaho. Ilan lamang sa mga halimbawa nito ay ang proficiency test sa wika. Ito ay, ito ay isang uri ng pagsusulit kung saan sinusukat ang kakayahan ng isang tao sa isang partikular na wika. Hindi lamang ito nagtatanong tungkol sa gramatika o vokabularyo, kundi tinatanong din o sinusukat din ito ang kakayahan ng isang tao na magsalita, magbasa, magsulat at makinig sa wikang iyon. May maraming iba't ibang uri ng pagsusulit o proficiency test sa wika. Ito ay nakadepende sa kung ano ang layunin at sa, kuno, sa wika na sinusukat. Ilan lamang sa pinakatanyag na language proficiency test sa mundo ay ang Testing of English as Foreign Language at ang I T E F L o ang Testing English as Foreign Language. Ang pagtataya at ilan lamang din ito ay, ibang halimbawa nito ay sa trabaho, tulad na lamang ng pagkuha ng driver's license exam. Ito ay isang pagsusulit kung saan sinusukat ang kakayahan at kasanayan ng isang tao na magmaneho ng responsable at ligtas. Dito sinusukat ang kakayahan na kung ay ang kanyang kaalaman sa batas trapiko at patakaran sa pagmamaneho. Tulad na lamang, ito ay binubuo ng dalawang bahagi, ang teorya at ang practical exam. Gaya ng sinabi ko sa kanina na ang teorya o ang written exam, dito sinusukat ang kaalaman ng isang taong gustong kumuha ng lisensya sa pagmamaneho, ang kanyang kaalaman sa batas trapiko at ang mga patakaran sa pagmamaneho. At ang pangalawa namang bahagi ay ang practical exam, kung saan ang isang taong gustong kumuha ng lisensya ay kailangang magmaneho sa ilalim ng isang examiner. At ang pangatlong halimbawa naman ng uh, proficiency test ay ang Science Proficiency Test. Ito ay isang uri ng pagsusulit upang sukatin ang kaalaman sa mga konsepto at prinsipyo sa agham. Ito ay um, ilan lamang sa mga subject o paksa na kalimitang saklaw sa isang Science Proficiency Test ay ang Biology, Chemistry, Physics, Earth Science at ang Astronomy. Ito ay karaniwang pinagdadaanan ng mga taong gustong kumuha ng scholarship, gustong mag-aral sa ibang bansa, o di kaya'y gustong magtrabaho bilang, um, bilang guro ng agham.
Sa kabuuan, ang proficiency test ay karaniwang pinagdadaanan ng mga taong gustong uh, mag-aral, gustong uh, paunlarin ang kanilang mga karera. Ang proficiency test ay inisenyo bilang objetibo at upang maiwasan ang subjectivity, ang karaniwang mga tanong ay nasa multiple choice o di kaya'y true or false. Sa kabuuan, ang proficiency test ay isang mahalagang tool upang sukatin ang kaalaman at kasanayan ng isang mga ng, ng isang tao sa isang partikular na gawain o trabaho. Sa pangkalahatan, ang assessment o pagtataya ay isang mahalagang kagamitan upang matasa ang kakayahan at pag-unlad ng isang tao. Ito ay nakadepende sa kung ano ang, ang tinataya o di kaya'y ano ang kakayahan o kasanayan na nais nating masukat. Yun lamang po at maraming salamat.